So ayun, magandang araw mga kabukid. So ayan, matagal-tagal tayong walang upload. May mga may mga vlog ako na hindi pa na-edit. Pero napagdesisyonan ko na ano na lang guys, huwag nang i-upload, mag-update na lang ako ngayon sa bagong upload natin. So ayan, ayan na si Bapan Tyson. May kulungan na yung mga alaga natin. Pinagsama-sama ko na bibi at manok. Yan, doon na tayo nagbo-brooding. Dito na yung area ng dalawa. Dito walang bubong pero nakabuong net yan. Dito may partition guys. Para lang di makain ng mga bibi yung pagkain ng mga maliliit natin manok. Ayan. Dito siya sa likod. Nakapaikot ng ano to, ng net. Ayan. So ito yung mga tanim. May saluyot tayo dito. Ayan, hanggang doon yan. Tapos ito yung mga ano natin guys, patola. Yung sa kabila na unang natanim yun, kaya mataas na. Banda doon, upo. Ito na yung mga alaga natin ano, bayabas. Ito di pa nagbunga. Medyo nadamuhan kasi dati ito. Kakalinis lang yung mga upo. Hindi ko alam kung na-upload ko ba yung vlog na pinakilala ko si Bapan Tyson. Yan, may bago na tayong kasama, si Bapan Tyson na. Si Bapan Jun, wala na, mamamasada na lang daw ng tricycle. Nakapagtanim na tayo ng palay. Yan, sobrang tagal ko talaga hindi nag-upload guys. Ayan, nung pang ano yan, June 3. June 27 nata tayo ngayon. Ayan, may bago tayong tanim na talong. Tapos, dito opo din. Tapos banda doon, patola. Ito unang natanim to. Dahil madumi pa nun doon sa kabila eh. Ayan. Ito, nagbubulaklak na to. Malapit na magbunga. Saka nasa taas na. Medyo matatakpan tong ano natin yan. Talong natin dito.
Dito sitaw, ayan. Yung iba hindi pa tumutubo, yung iba nakain ng manok. Bibili pa akong pangulip niya na ano, buto. Ito yung dito sa kabila, sitaw. Ito kamatis. Dito talong, bagong tanim. Meron na tayong first batch na talong. Ayan. Pinagkikinabangan na rin natin at mag-harvest tayo today. Nakadalawang harvest na ako. Yung una 5 kilos. Yung una 5 kilos, tapos yung pangalawa 7 kilos. Pero marami nang nabunga to na nauna na halos pamigay, pinang-uulam namin. Meron na rin tayong ano dito, kamoteng gapang. Medyo may halong damo pero lilinisan din yan. Ito talong din to guys. Marami na kasing ano, malalaki. So harvest tayo para ibebenta ko sa Mabalacat. Ito rin guys, talong to. Yan. Tatanim pa tayo dun. Meron pa tayong isang tray pero baka kulang na yon dahil marami pang tudling na tataniman dito. Yan. So maya maya mag-harvest na kami ni Bapan Tyson. So yun, ano kasi si Bapan Tyson dito, nagdamo pa. Linisan niya yung ano. Then mamaya pagkatapos ng ibang dadamuhan doon, yung doon yung linisan niya, ayusin niya yung pilapil natin dito. Yun oh. Yan, yung pilapil na yan. Tataasan niya pa, tsaka medyo ilalapad niya. Tatanim tayong talong dyan, diretso hanggang doon. Yung marami pang bakante dito na ano, pera dito. Ito kasi sili, tsaka, siling tatanim yan. Pula tsaka yung green. Ito, alisin na namin yung okra. Talong din yan. Ito, talong din to. Nakapokus kami sa talong. Baka masingitan kasi natin. Pero tutusin, mas maganda sana sili, kaya lang. Ano muna, talong na yung nauna ko kasi tinanim. So ayan, mamaya guys, update ko naman kayo sa loob ng farm. Ayan. Update ko kayo sa loob, doon naman sa may tabi ng fish pan. Alright, mag-harvest muna tayo dito. Kaya tayo na ay tanaw-tanaw man.
Hanggang dito kayong kasama.
Sige.
Pag yung ni Maynor, manistri na ako.
O sige.
Muka mo ini kanya mo yan, bili mo na siya.
So ayun guys, mag-spray kami ni Papa. Ako sa gulay. Papantay siya, mag-spray pa siya sa palay. Meron pa daw mga pulo-pulong mga damo. Si Kuya Miller, spray na rin. Kuya Kalek. Pati sa kabila doon, nag-spray na sila. Pero tayo tapos na. Kumbaga ano lang to. Yung mga pahabol lang na tumubo pa. Pero sina Kuya Kalek, Kuya Lay, ngayon pala mag-spray. Tayo dito tayo sa gulay.
Yan kabulok.
So yun guys, tapos na tayo mag-spray at hanggang dun yan. Mamaya tayo mag-update dito. Hanggang dun ako nag-spray dito. Mga kalamansi. Ito na yung napitas natin talong. Sana mabot ng 10 kilo. O, itetenor natin ngayon.
Picture din.
Behind the scene tayo doon. Nagbibideo pa kami guys para sa Facebook page.
So ayan guys, nakasaktong 10 kilos na tayo. Yan, pataas na yung harvest. 5, 7, tapos 10. Meron pa tayong segunda siguro mga mahigit 1 kilo to. Pag di binili yan, pamigay. O kaya magtitira kang para lutuin dito. Kasi nag-spray na tayo. So yan, 10 kilos. Bebenta natin mamaya din sa Mabalacat. Isang iced tea. Ayan guys, ito pala yung ginagamit kong fertilizer sa mga gulay natin. Organic fertilizer. Ayan siya. Yung mga tira-tira nating gulay. Pinaghiwaan, yung mga nasisirang talong, okra, sa kahit anong nabubulok. Tapos lalagyan lang natin ng molasses. Tapos pupunuin ng tubig yung drum.
Yan na yung anak mo,
Once a week kong ina-apply ito sa mga halaman natin. Medyo mabaho lang.
magrereklamo na yung anak mo niyan. <laughs>
Nirereklamo na sa spade niya, no?
Uy, may bunga pala to.
Meron.
May bunga na pala.
Dapat plastic mo.
So ayun guys, update naman tayo dito sa paikot ng fish pan. Ito yung ano, ubas natin guys. So kapal na. Yan. So hinako na naman ng aso yung basura. <laughs> Hindi pa natatali mga mulberry. May bunga kasi sila guys. Kaya hindi ko pinuputol. Ayan o, ang laki ng bunga. At yung daliri ko. Malalaki. Illinois mga to. Illinois. Ito guys, native natin na mulberry. Ginugulay ko na lang yan. Magtitrim na rin ako niyan ulit. Ang isang buko natin guys, wala na rin yan. Namatay na rin. Na ano ng uwang. Ito, napakarami na rin ang bunga nitong ano natin. Mulberry natin to. Ano kasi pangalan nito? Kalimutan ko na eh. Pero ito, hindi ganun kalaki ang bunga. Yan, ganyan lang. Malaki naman sa kuko. Lakas ng hangin. Ay, malulog pala. Ayan, napakarami niyang bunga. Ayan. Tatali ko lang yan para hindi na ano sa daan. Ito na rin yung miracle fruit natin. Ayan, kalaki na. Taas. Ayan, dalawa yan. Meron na rin tayong bonggabilya dito. Dalawa yan. Nandun yung isa hindi tumubo. Iano natin. Ang tawag dito. Palitan natin. Nandun na rin yung kapalit. And pinuno na ng ano ni Bapan Tyson yung harapan natin. Pinuno na ng malunggay. At naglagay na rin siya ng mga bagong mga ano na kawayan para tumigas tong bakod natin. Ayan, marami tayong tanim na ano dito, kalabasa. Ayan. Yun. Dito magtitrim din kami para medyo lumiwanag, maarawan din yung mga kalabasa. At kasi yung kalabasa dito natin papagapangin yan, papunta dun. Ayan, lahat yan. Ayan, kumapal na rin kasi ito, mulberry. Magtitrim din kami ng isang araw ni Bapan Tyson.
Yan. Anong kapal na. Yan yung ibang natanim dito pala, wala, namatay din. Alam ko mga ano to eh, rambutan. Hindi tumubo. Ayan, hanggang dito yung ano guys, hanggang dito yung mga malunggay. Ito lang tumubo, ito kiat-kiat, ito guyabano ata itong dalawa. Dito magtatanim pa tayong gulay. Hindi ko pa alam kung ano, pero tatanim tayo dyan. Ito na yung pahingaan ni Bapan Tyson. So ayun, ang fish pan is mag-grass cutter pa si Bapan Tyson dyan. Medyo inuuwan niya lang yung tatamnaman namin ng talong pa. Kasi meron pa kami isang tray. Mamaya siguro magtatanim na rin siya sa mga ibang tudling. Yan dito, eto guys, dito ganito yung tsura ng ano natin, kulungan. Yan, sama-sama sila dyan. Mas safe sila dyan. Yung kamyas natin guys, marami <laughs> nagbubunga na rin yan. Napitas na lang yung iba. Nandun, ayun oh. Napitas na lang yung iba. Ayan. Ito pa yung natitira natin mga talong. Ayan, ito yung natitirang kamatis. At pagkakasyahin ni Bapan Tyson yan. Pero yung talong, baka magkulang pa yun. Ayan, hindi pa namin <laughs> naayos yung pinto. Uwi ko na lang. Ito yung organic fertilizer natin. Ayan. After 2 weeks, pwede na ulit yan. Yan lang ang ginagamit natin sa mga gulay natin guys. Ayan, mga talong natin. Wala tayong ginagamit na ibang fertilizer, yun lang. Medyo okay naman yung tanim natin. Ganda magbunga. Ayan, mga talong na rin to na tanim na. Ito lang sili. Hindi pa tayo nakakabili. Ito yung dalawang talong din. Kamatis, sitaw. Itong okra, aalisin na to. Itong bali itong dalawang yan guys. Talong pa yan. And meron pa tayong dalawang talong doon. Ito sitaw. Ayan, tinambakan na. Pinasa na iba Tyson to. Taas na oh.
Ayan, taas hanggang dun. Kumbaga safe na rin yung dito natin guys. Hindi na basta-basta ano hindi ng tubig. Ayan, doon may tanim na tayong talong din pala dito. Itong pilapil na to guys. Yan. Diretso doon. Tapos ito, tatamnan din yan. Diretso doon. Ay, naayos ni Bapan Tyson. Hindi ko alam kung meron akong uploaded na napakilala ko na si Bapan Tyson. <clears throat> Pero, ayan. Pakilala ko ulit siya. Ito si Bapan Tyson. Taga dyan lang sa Balibago yan. And then, dito banda, may ampalaya tinanim dito si Bapan Tyson. Hindi pa lang lumulusot. Meron pa tayong manuro. Ayan, hanggang doon manuro. Dito yung tinanim na ano. Saan kaya banda? Basta meron siyang tinanim dito. Ampalaya. Hindi pa tumutubo. Tapos dito ang plano, mga pako. Ayan, diretso hanggang doon. Pako. Kaya dito sa gilid pwede yung pako guys. Sa gilid na yan. Para pang salad-salad lang. Yan ang ganda ng palay natin ngayon. So ayan po yung mga update dito sa farm, mahangin. Yun nga, napagdesisyonan ko na na huwag lang i-upload yung sobrang tagal na rin naman kasi kung i-upload ko pa siya guys, parang hindi na rin naman sabay. Try ko to at least 1 day, 2 days makapag-upload ako. So dito ko na rin po tatapos yung vlog. Ingat po palagi. Adios.